Eh, nag-ano, eh, palo siya sa akin.
Bakit?
Eh, kasi nagsusugarilyo.
Tapos?
Yang nga papalo ko siya ng hanger.
Tapos?
Kanina pinalo ko dun sa bahay ko. Kala Mama Toy Toy.
Ano pa ginagawa ng mama mo?
Nagsugal dun kala Manang.
Nagsugal.
Nagsugal kala Manang.
Anong sinugal?
Ano, sigarilyo. At may,
Sigarilyo.
At may babae.
<laughs> Oh, sino pa yon?
At may boyfriend.
Boyfriend na naman.
Tsaka boyfriend ulit. Tsaka Girlfriend.
Ah, boyfriend.
Tsaka boyfriend.
Tapos, ano ginagawa nila?
Tsaka hindi uminom ng alak.
Minom ng alak.
Uminom yung mama ko, uminom ng alak. Parang boy siya, girl naman siya.
Ah, girl naman siya, tapos uminom siyang alak. Eh, anong nangyari sa kanya pagkatapos uminom?
Palo siya sa akin. Sumusuka dun sa banyo namin.
Tapos, anong ginagawa mo? Pinupunasan mo?
Hindi.
Bakit?
Pupunasan lang ng mama ko, bubuhusan. Bubuhos siya. Bubuhos siya. Pagkasuka niya, magbubuhos siya sa ulo.
Tapos, matutulog na.
Matutulog na.
Sabihin mo, wag nang iinom.
Sige. <laughs> Mama niya, nagsuskul, umiinom ng alak, sabi ng teacher niya.
<laughs> Hindi pala nag-i-school, uminom lang ng alak.
Uminom ng alak, sabi ng teacher niya. Iinom daw si Mama Tin ng alak.